Noong una, nilikha ng Diyos ang mga anghel upang maglingkod sa Kanya. Ngunit si Lucifer, ang dating maningning na anghel, ay napuno ng kayabangan. Gusto niyang maging katulad ng Diyos, kaya itinapon siya mula sa langit kasama ang mga sumunod sa kanya. Mula noon, tinatawag silang mga demonyo. Pero tandaan, tinalo na sila ni Jesus sa krus. Ang sino mang nasa kay Kristo ay ligtas laban sa kasinungalingan ng kaaway. May digmaan noon sa langit. Si Lucifer at ang kanyang mga anghel ay naghimagsik laban sa Diyos. Ngunit walang makakatalo sa kanyang kapangyarihan. Si Satanas ay ibinagsak sa lupa upang tuksuhin ang tao, pero si Jesus ang nagwagi sa krus. Ngayon, pinapaalalahanan tayo, huwag sumunod sa kadiliman, kundi piliin ang liwanag. Ang kaligtasan ay kay Kristo lamang. Tanggapin siya habang may panahon pa.